Paano nga ba ginagawa ang R S eight na pulley? Mula sa raw materials, tutunawin dito sa furnace, ilalagay sa casting machine, and voila! Lalabas na ang ating R S eight Taragsit. Pag-usapan natin yan today. Yes, sir! Nandito nga tayo ngayon dito sa Yongkang District, Tainan City, Taiwan mga sir. Ito pala yung geolocation. Kumuha ko na isang picture ko tapos tinignan ko siya dito sa maps or sa G P S. Magsisimula ang operation mula muna sa pagpili ng molde na gagamitin. Pag N MAX Aerox, ibang molde. Pag Click, ibang molde. Pag P C X, ibang molde ulit. Next step naman, tutunawin itong mga bloke-bloke ng aluminum at isasalin dito sa isang blast furnace. Dito, natutunaw yung aluminum blocks natin para maging molten aluminum.
Sobrang init.
Dito sa part na to, kukuha o magsuscoop ng natunaw na aluminum para ilagay sa molde. Next naman, itutulak nitong casting machine yung molde natin para maipit, mag-form yung ating pulley set. Dito naman, merong isang factory worker na lilinisin yung mga excess na aluminum mga sir.
Ayan mga sir, yung mga napoproduce na pulley. Tapos, sa mga excess material na to, pinupukpok nila. And ito na yung nagawa nila, marami na eh.
Sabi nga nila na nakakapag-produce sila ng one thousand pieces to one thousand five hundred pieces ng pulley every day.
Ginagawa nga sir.
So that's it mga sir. Itong R S eight Taragsit pulley set, nakita ng dalawang mata ko. Legit, made in Taiwan. Yes sir!